Mapagpalang araw po sa ating lahat. May babahagi po ako sa inyo po ang mga uri ng mga mutya po. Ito, papanoorin nyo po. Yun oh, lakas bumula oh. Ayun po, nakita nyo na po yung video. Ipapakita ko rin naman po sa inyo yung isa-isa po kung ano po yung itsura po. Ito po yun. Papakita ko po una yung yung malakas bumula. Ito po. Yan po yung malakas bumula sa kanila. Yan. Bato po yan, bato. Bato po yan. Bat, bato. Kahoy. Hugis kahoy po yan. Kahoy po yan, kahoy na bato. Kahoy na naging bato. Yan po yung malakas bumula. Pag ilapit, masyado blurred. Pag ganyan lang. Yan. Malayuan yung gusto. Pag ilapit, blurred siya. Yan. Yan po yung malakas bumula. Ito din po. Malakas din po yung bumula. Yan. Tingnan niyo po yung itsura niya. You know, bibig, bibig, puwet. Ito yung puwet niya. Yung itsura niya, uod po yung itsura niya. You know. Uod yung itsura niya. Tapos may line-line pa yan siya dito. Ganyan, ganyan. May mga line yan siya. Lapit ko lang po konti. Gusto malayuan, ayaw malapitan. No? Yun, no? Uod po yan. Uod yung itsura niya. Uod po. Bibig, puwet. Bibig, puwet.
Itsura niya uod. Ito naman po para siyang pangil. Oh, patulis po yan, no? Oh. Patulis po yan. Ayaw talaga malapitan. Gusto malayuan, no? Patulis po yan, patulis. Oh.
Lola ba si Dano? Lola ba si Dano si Mayang Presi? Yung siya bisita.
Ito din po. Yan, transparent yung kulay niya. Meron yan may pagka ano, parang may meron siyang ano sa loob. Parang siyang may laman po siya sa loob, parang may laman. Yan, oh. Para po siyang may laman sa loob. Di lang gaano makita dito. Malabo na yata yung camera ng cellphone ko. Ito. Ayan po. Ito din po. Lumalabo pag malapit, oh. Putol po yan, putol. Ito dito. Putol po yan, putol. Parang pinutol, sinadya dito putulin, oh.
Halos magkahawig silang dalawa yung nasundan po nito. Ito, hindi ganong kulay. Parang ano siya, para may pagkadilaw-dilaw. Tapos may line siya dito. Ayan po. Pahabol ko na rin po to. Ito. Kahoy na bato. Kahoy po yan, oh. Naging bato. Yan. Ito rin po. Para siyang pangil, oh. Patulis po yan, patulis. Yun lamang po. Marami pong salamat sa mga may nagnanais po dyan. Paki-subscribe na lamang po. At saka paki-hit na rin po yung mga yung notification bell po para lagi po kayong updated sa mga bago pong i-upload na mga video ukol po sa mga ganitong klase mga usapin po, mga ganitong klaseng usaping usaping mutya po. Marami pong salamat.